Hello mga palangga, hello hello. Morning walk tayo ngayon, tingnan nyo, ang ganda ng panahon. Kaya lang malamig na po, pinagpapawisan ako. Dahil sa ginising ako ng pamilya ko sa Pilipinas ang aga-aga na hindi ako makatulog. Kaya maglalakad na lang ako. Tingnan natin papang mga palangga doon, no, yung mga kahoy wala nang dahon. Tingnan natin. Yan mga palangga, ayan ang life natin sa Europe. Yung mga kahoy, wala nang mga dahon. Story time tayo ngayon. Ay nako. Hirap talaga pag may pamilya sa Pilipinas. Kaya minsan na ano ako eh, bubwisit akong umuwi ng Pilipinas. Kasi dito pa nga lang sa Europe, panay nang hingi nila ng pera. Blinak ko na yung iba kong kamag-anak, lalo na yung kapatid ko. Masyadong pasaway. Kaya blinak ko muna siya kasi kailangan ko magpahinga. Dahil sick leave ako dahil nga sa itong pakiramdam ko na halos ma-depress ako sa lahat ng bagay ng mga problema nila sa Pilipinas sa akin. Porque abroad ako, eh, akala nila akong lulutas lahat ng problema nila sa mundo. Kaya block ko muna sila. Eh, next year, story time tayo nito, no, mga palangga. Kaya next year, nagbabalak kami umuwi pero hindi ko alam. Limited lang yung taong gusto kong makita. Unang-unang nanay ko makikita ko. Hindi ko alam kung yung iba. Mga pinag-aaral kong dalawa. Makikita ko yun sila, yung mga pamangkin ko. Kung iba kong mga pamangkin na may asawa na pasaway sa akin, hindi ko muna sila pakikialaman. Dahil sobra pa yung galit ko sa kanila. Sa totoo lang, pinag-aral mo, ewan ko, nagbarumbado. Pamilya sila. Eh buong buhay ko, ano yung trabaho ko, pero ito, puro kapalpakan ang ginagawa sa Pilipinas. Akala eh, pinipitas ko yung pera sa mga kakahuyan dito, eh, wala na ngang dahon. Eh mga mga palangga, ayan lang po, malapit na ako sa city. Nasa train station na ako. Yan lang ang story time natin ngayon. Ang aga-aga ko bumangon dahil nga sa ginising tayo. three thirty pa lang eh ng umaga, nagme-message na sila sa Pilipinas. Akala ko naman may emergency, may mga namatay na doon. Sana naman wala. Yun pala, hindi naman emergency yung pag-message nila sa akin, pero message sila, kakabwisit eh. Kaya yung mga palangga, maraming salamat po sa kapapanood sa aking vlog. Yan lang pong story time natin. Sige mga palangga, babus!
Ayan mga palangga, oh. Yung mga kahoy. Wala nang mga dahon. Naglaglagan siya. Meaning noon, taglamig na siya. Malapit nang mag-winter. Ayan ang hitsura. May mga dahon sa paligid ko. Ang hitsura ng ano ko, lugar namin sa Sweden. Ito na yung anino ko. Ayan mga palangga. Ganda na. Parang ganda ng panahon mga pero. Maginaw siya mga palangga. Kaya yun. Lalakad tayo papuntang city. Layo na nang nilakad ko. Isang oras na. Ayan mga palangga. Ganitong hitsura dito. Yung anino ko. Oh. Ayan oh. Ang ganda ng ano ng kahoy dati. Tapos ayun ang nangyari. Yung hitsura ng mga kahoy dito. Masyado ng ano siya. Tapos pag nag-summer ulit, magkakaroon na naman sila ng dahon. Kaya tingnan mo ang hitsura. Wala ka nang nakitang dahon. Mga dry na talaga. Tingnan mo yung baba, oh. Ay, naku mga palangga. Yan ang life namin dito sa Europe. Kaya yan. Ayan, punta tayo. Kabilang bayan. Walang sasakyan. Ayan. <laughs> Walang sasakyan. Lakad. Ayan mga palangga yung sa labas. Ay, ayun na yung city train station na doon. Mga city. Ayan. Isang oras. Mag one and a half hour ng lakad ko. Yung mga palangga, ayan yung tubig. Huwag kang lalangoy dyan kay minus degrees. Ayan. See you mga palangga.